Pana. Ha? Dali. Panay ikot. Yan. Mata. Yata. Oh. Yan. Yan. Wala pa. Ano? Yan. Laki oh. So, maalon. Pana ere. Tirahin tayo. Huli kaya. Kapana. Yun, layo ng tinakbo. Ha? Nadali. Ere, ere. Ere, panay ikot eh. Oh. Nadali ng isa. Natapatan oh. Ya, mga kapana, huli isa. Malaki ito isang to. Ayun, sumabit pa yata sa kangkong. Wala ko sumabit pa sa kangkong. Sumabit pa nga sa kangkong. Ano ko? Ayun. <clears throat> Kapana, ere. Kadali ulit tayo.
Gulugod ang tama ah. Ang taba oh. Ang taba. Pakabigat. Ang bigat. Plapla. Ayan oh, di mo bigat. Laki. Pakalaki oh. Di mo gahalo halos ano ah, 9 fingers oh. Lapad. Lakas humila. Kapana rin, nakadali tayo ng isa oh. Ay, kanakaambay ka. Camera ko. Oo nga. Ayun oh, natapatan natin mga kapana isa. Kajackpot tayo ng isa oh. Lapad. Lapad nito oh. Ayan oh. Ang laki. Kapana, sinuswerte ngayon ah. Ayan oh. Dito tayo ngayon sa spot ni Don Pito. Ayan oh. Biglang litaw lang ito eh. Abang-abang pa tayo mga kapana. Kapana, may natatanaw tayo. Ayun oh. Lumubog pa. Sayang. Pulahan. Lumilitaw sa gitna. Hindi pa mano. Hindi pa nagpirmi. Kahit sana malayo, pwede nating banatan eh. Hindi pa nagpirmi, sayang. Angat. Pero anta-antabay lang, baka sakaling umangat uli yun eh. Anta-antabayan na natin. Ayan, dito tayo lilinga-linga sa paligid. Ito mga kapana, lumilitaw. Ito. Baka sakali. Ay, ang likot. Paano-ano eh. Pulahan pa naman yung tilapia. Ayun oh. Ayun yan mga kapana, buka natin tirahin na. Ayun. Kaya nangyari. Medyo malayo eh. Hindi natin nadali. Pulahan pa naman yun, sayang. <laughs> Bale, meron pa namang ibang pagkakataon dyan eh. Baka sakaling lumitaw pa sa medyo hindi kalayuan eh. Stay tuned lang mga kapana. Mga kapana, hindi ko na nakuna ng video pero ere, iaangat natin tong tilapia na to. Mukhang malaki din eh. Malakas ding humila eh, no? Ayan oh.
Buddy, ano rin, oh. Mabigat-bigat din ah. Mga 6 finger to, 7. Buddy, tara din eh. Tanawan ko lang, umunguso-nguso. Nakapatay pala yung camera ko eh. Ah, bumuhol pa yung tali ko. Teka, pigtasin ko na yung tali. Bumuhol, laki ng buhol oh. Ah, nabuhol pa. Buti maiksi lang yung nabuhol. Oh, mga kapana. Ano din, nasa ilang finger din ito. Nasa 7, no? Pulahan, no? Yan, no? Nag-aangatan din ni Buddy, oh. Nasa tapat ko kanina din, oh. Ah. Oo. Di ka na pumwesto. Ah, matanaw yung lumilitaw. Mga kapana, oh. Dali uli. Dadagdagan na yung isa natin. Hindi ko lang nakuna ng ano eh. Biglang camera ko nakaano eh. Yan, mga kapana. Umuulan na. <laughs> Yari na naman tayo nito. Umuulan na naman dito sa taas ng puno. Yari nating madali ano, ayan. Umuulan-ulan, oh. Hintay tayo kung hihinto. Sana huminto. Para baka sakaling meron pang lumitaw eh. Tandaan lang dito kahit makulimlim, lumilitaw ang isda. Natin sa ano, baka sakaling minto. Minto ka muna ulan. Ama ka na. <laughs> Para makadali pa. Baka sakali pa kami bago umuwi. Mga kapana, umuulan na.
Oras ako na maliit eh.
Andini kami kila Buddy Tirso, ayun oh.
Pagka may bilang malaki, buhol. <laughs> Para may daya, yan ah.
Pero yung nahuli nating dalawang piraso.
Eh, ganun din.
Ito yung isa.
Ganun din.
Yung medyo maliit-liit ng konti. Ayan.
Ayan na, pinakita ni Brother Johnny mo yan.
Tapos ito naman yung pinaka-jumbo natin. Ayan oh.
<laughs>
Laki oh. Taba, kapal oh. Oh.
Ay, ganda batukan mo banda ba din eh.
Lagit lang.
Talagang
Ayan yung natin.
Alakawala. Nakakawala, alakawala.
Umuulan lang kaya hindi na tayo ganong naka ano, ayan oh.
yung naibigay nga lang yan sa akin eh. Ang tama dito oh.
Buntot.
Diyan lang oh.
Sabi pinakaano lang.
Oo. Hindi nakawala eh.
Ayan, kasama natin sila Buddy Virgilio.
May sima kasi kami, hindi ko
Ayan oh.
Oo.
kasi.
Ayan, pag ano, re-rest baka natin yung kalumpit.
Babalikan.
<laughs> Balikan natin. Pagka may pagkakataon, ala, nadali kami ng ulan eh.
Balikan namin mga toman doon.
So, babalikan namin yun sa mga susunod na natin.
Yung mga sinasabi yung tuman, no?
So, mga kapana, hanggang dito na lang muna, ano?
Lalaki din pala, no?
Ayan. Dito yan, may ating nahuli ngayon. Ayan.
Toman.
Dalawa tayo.
<laughs> Laki nga niya, no?
Jumbo.
Laki.
So, hanggang dito na lang mga kapana. So, ayan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at hit mo na rin notification bell para updated ka pagka kami nangingisda ng ganito. So ito nga pala si Robinhood TV na nagsasabing ingat kayo at maulan. God bless!